Welcome to Ehkok Vlog. Mommy, mommy, yes, JJ. I found nine is outside today. Mommy, mommy, yes, JJ. I found nine is outside today. Mommy.
Ari nga ho, ay kaganapan pa noong nakaraang Pasko. Ay nako, super late upload na pero i-upload ko pa rin ho at sayang ang memories. Umuwi nga ho pala kami sa hometown ni Daddy Koy at doon nga ho pala kami nagpasko. Makulimlim nga ho ang panahon at umaambon pa. Ay kahit ho medyo masama ang panahon ay yagyag ang mga batang are. Simula nga ho nung maipanganak si Ate Mia ay doon na ho kami nagpapasko. At makalipas nga ho ng isang oras ay di ari na ho at narin na ho kami sa SM Lipa. Ay palibhasa nga yang ina ay mahilig mag-video. Ano ba ito't makita-kita ko si Ate Koy Koy ay nagbibideo na. Bibili laang naman ho ng price yang si Daddy Koy. Ay nun nga hong makatila-tila na ay di ari naman ho at kami bumiyahe at kami ho ay bibili ng sandals ni Ate Mia dini naman ho sa Sidera ng Tanauan. Ay pero wag kayo at si Ate Mia ang namimili ng kanyang isusuot. Ay nako, ay pag hindi iyan ang binili ay nako, ay di magwawalang maigi.
Bili Mia kayaba. Ay tiyaba.
At yun lamang ho for today's video. Maraming maraming hong salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye-bye!